Hello, Mia! Nasa ibabaw si Mia. Ibabaw ng kulungan. Nina. Pagod na naman ako. <laughs> Sa kulungan nina Norman at Grizel. Itong si Mia, ayan, lumipad. Mia! Lipad! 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 Ay, lumipad talaga, tamad-tamad. Mia, lipad ka! Lipad! Ayun, si Mia. Ayun, lipad. Ayan, lumilipad si Mia. Balik, balik, Mia. Pinalipad tapos pinababalik. Nalito na si Mia. Mia, balik. Sana kita ka sa video. <laughs> Nahihilo na ako, Mia. Bumalik ka na, Mia. Hilong-hilo na ako. Ay, diyan ka na naman. Bumalik ka, Mia. Nandito, dito. Ayan ang dito ang bahay mo. Hoy, balik. Sana nakikita. Ayan. Sana nakikita ka, Mia. Ako'y nahihilo na kay ikot mo. Mia, balik na, Mia. Hilong-hilo na ako. <laughs> Balik. Ayan, balik, balik. Ayan. <laughs> Ayan. Nakabalik na si Mia. Nahilo ako doon, Mia. Paikot-ikot ako, ha. Ibibideo ko lang sana itong mga inakay, eh. Eh, nakita kita, eh. Lumipad-lipad ka kasi, Mia. Oh, di ikaw ang napag-anuhan ko. Ha, Mia? Ayan o, si Mia sa ibabaw. Ito yung tatlo. Oh. Ayan yung tatlo. Ayan o, si Whistler. Ayan, bumababa si ano, si Mia. Yan, si Mia. Mia, lipad ka uli. Ha? Mia, lipad. Lipad ka uli. Suko, marami kang ano, ikot. Hiluhin mo ako. Sige, lipad pa. Lipad, Mia! <laughs> Ayaw mo lang lumipad? Ha, Mia? O, sige, balik ka na. Eh, ikaw, eh, ayaw mo lumipad eh. Tamad-tamad mo magronda. Dito tayo sa mga, ano natin, breeders. Pagod ako. Mamaya bababa yan si Mia. Mia, baba! Mia? Kana baba na dito.
Mahirap mag ano, no? Mag-video na susundan mo yung paglipad nila tapos paikot-ikot. Mahilo ka. <laughs> Nakakahilo. Oh. Ayan yung ating mga kalapate. Andun yung mga inakay, malaki na sila. Pero ano, yung itlog nila kalaputi, hindi na pisa yung isang itlog. Siguro hindi sa fertile. So, asa na? Ayun, ayun oh, si Mia. Mia, baba na dyan. Balik ka na dito. Hindi na kita paliparin. Nag-enjoy lang ako sa paglipad mo. Oh. Eto oh. Tingnan nyo. Ayun oh. Ayun oh. Nagagalit si Kalaputi. Hindi na pisa yung isang itlog. Sobra na sa 18 days yan. Hindi siguro fertile. So, eto yung ano natin. Yung ibang inakay natin, oh. Malaki-laki na. Lumalabas na yung kulay nila. Hindi natin malaman kung kulay puti ito o ano. O kakulay ni Grizel. Anak kasi ito lang ni Norman Black at saka si Grizel. Kakulay kaya ni Grizel ito, oh, kulay black din na kagaya ng ano ni kulay ni Norman. Ayan si Mia, oh. Mia, balik na. Hindi ka na dali. Hindi na kita paliliparin. Balik. Mia. Baba ka na dyan. Mia. Oy, baba na, Mia. Inom nga tubig dito, ah. Pagod na pagod, oh. Kawawa naman. Mia, balik na, Mia. Halika. Hoy, Mia. Mia. Dali, balik na. Nainitan ako dito, oh. Mainit dito. Ayan si Mia. Aray ko. Mia. Balik na. Mainit dito, oh. Oh, ayan yung mga inakay natin. Parang nabasa sila. Ganun ba kulay talaga niyan? Pagka ano, lumalaki sila ng ganyan. Hmm? Parang basa. Pero hindi naman siguro basa. Ganun lang yata talaga yung kanilang pakpak. Tumatayo-tayo na, oh. Ito naman si Mia, ayaw pang bumaba doon. Mia! Dali, baba ka na dyan. Mainit eh. Ayan, may aeroplano lumilipad. Oh, ayan yung aeroplano, oh. Oh. Tapos ito si Mia, oh. Ayan si Mia. Mia! Hindi ka na, baba na. Mia, hindi ka na. Baba ka na dyan. Mia. Ayaw mo ha, babatuhin kita. Sige ka. Batuhin kita ng ipit para lumipad ka. Ayun. Mia, balik!
Ayan, babalik na. Ay, nakikita niya ako eh. Ay, doon siya pupunta sa... Balik na, Mia! Sana nakikita ng camera natin. Ayan, balik na. <laughs> Nakikita niya ako ay bumalik. Balalayo na ako. Suplada yan eh, si Mia. O, ayan, babalik na yan. Nahilo na ako, Mia. Palastik ka, Mia. Nahilo na ako. Yan, nakabalik na si Mia. Mia, napagod ako sa'yo ha. Nahilo ako kay ikot mo ha. Saan yung upuan? Ay, baka ikot-ikot ka kasi, Mia. Ah, Mia. Mia, baba na dyan. Nakakahilo yung ginawa mo ha. Paikot-ikot ka ha. Tapos ayaw mong bumaba dito sa sahig, dito sa may rooftop ha. Sige, bye-bye Mia. Tapusin ko na tong video mo.